Ipinamalas ng SB19 member ni si Stell Ajero ang kanyang heavenly voice sa pag-awit ng All By Myself sa impromptu performance sa concert ng kilalang record producer music executive na si David Foster sa Araneta Coliseum kagabi. Si Stell kasi ay isa sa mga guest ng batikang Canadian composer kung saan sa opening act ay inawit nito ang awitin ni Adele na All I Ask. Samantala, hindi man parte ng programa ng concert ni David, na pakantahin niya ng impromptu ang kanyang mga guests, subalit tinawag nito si Stell para kantahin ang All By Myself. Bago pa man ito pakantahin ni David, nagkwento muna ang Canadian music producer tungkol sa nasabing awitin. Saad niya, nainis daw sa kanya noon ang Canadian singer na si Celine Dion nang i-produce niya ang All By Myself na single nito. Ayon kay David, isang try lang ang maibibigay niya kay Stell kaya kailangan nitong galingan. Nang simulan ng awitin ni Stell ang kanta, ay nagsipaghiyawan ng fans ito hanggang sa bumirit sa huling bahagi ng song na na-impress ang lahat, lalo na si Mr. Foster. Nasambit na lamang ng record producer ni si Foster, "Wow, what a voice!" Yan ating entertainment news, Alehx Furaque, Tatak RMN.